Pilipinas, bago at mainit pang balita, nahuli na ang self-proclaimed na anak ng Diyos na si Pastor Quiboloy matapos ang dalawang linggong araw-araw na paggalugad sa K O J C compound. Matatandaang halos dalawang libong kapulisan ang ipinadala sa Davao na pinangunahan ni General Torre upang isilbi ang warrant of arrest kay Quiboloy. Ayon sa ulat, sumuko si Quiboloy sa kadahilanang wala nang mapupuntahan, na corner daw ang nabanggit na pastor at mga kasamahan kaya't napilitang sumuko. Sa kasalukuyan, nasa kustodya siya at mga kasamahang akusado sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Vicente Canada at Sylvia Semeñez sa P N P Custodial Center at nahaharap sa mga kasong kaugnay sa child abuse, human trafficking at iba pa. Tanong, kanino daw napunta o mapupunta ang sampung milyon na nakapatong sa ulo ni Pastor Quiboloy? Magbabalik kami sa mga susunod pang ulat. Salamat, Pilipinas.